Siya, yo guys, ayan o. Pangalawang araw sa aming biyahe sa Nueva Ecija, mga katasyo. Ayan. At ere na nga po tayo sa, syempre, papuntang Gabaldon, mga katasyo. Shout out po.
Ito naman tanghali. Siyempre, kain muna kami. Kaya na kami sa Laur. Ayan yung paliguan dyan, oh. Ayan, oh. Wow. Ayan yung mga paliguan. Ayan kami sa may gilid ng karsada. Kakain muna kami.
Kain muna, guys.
Boy Biyahero. Ay, pa yelo rito para may inumin tayo. Kayo pala.
Yo guys, good morning guys. Siyempre, good morning mga katasyo. Isang panibagong umaga po siyempre. At panibagong vlog mga katasyo. Ayan po ang ating pangalawang araw sa biyahe. At mga katasyo, ayan po tayo sa aming tulugan. Kitang-kita nyo naman, nakaprepare na kami para sa pangalawang araw na aksyonan sa biyahe mga katasyo. Tara, samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo. Paglabas na paglabas namin mga katasyo sa karsada we, sa may bandang San Jose City mga katasyo, sa may San Jose City mga katasyo, ayan. Biglang nag-cause ng traffic at makakita kami ng patrol sa kaliwa. At syempre mga katasyo, kaya pala ganyan eh. Meron palang madisgrasya mga katasyo. Ayan, meron pong nag-abot dyan na single tsaka isang motor mga katasyo. Ingat po tayo lagi sa pagmamaneho. At samahan po ng dasal mga katasyo. Ayan o. Kaaga-aga nga po mga katasyo, eh, meron kagad kaming na encounter na ganito nangyari. Salpukan po ng isang single at motor mga katasyo. Ayan. Kita nyo naman mga katasyo, oh. At talaga namang medyo nawasak talaga yung single na motor mga katasyo. Ingat po tayo lagi.
Yan guys, syempre. Air na tayo sa may Bongabon, Nueva Ecija. At ayan mga katasyo, talagang medyo matraffic na naman. Ano na naman kaya ang nangyari? Syempre mga katasyo, medyo nakakaba na naman. Baka mamaya meron naman aksidente. Pero sana naman mga katasyo ay wala. Yan.
Yan po yung lugar ng Bongabon, Nueva Ecija mga katasyo. Kita nyo naman, oh. Napakaganda ng mga tanawin at paligid. Ayan. Ayan po yung maganda pagka bumabiyahe ka. Marami kang mapupunta nung papasyalan mga katasyo. Kaya lang talagang kapag ka mamamasyal ka, eh, katulad natin mga katasyo, tayo po hindi mamamasyal. Tayo po ay magdi-deliver. Ayan. Trabaho po yung pinunta natin mga katasyo. Ayan. Siyempre yung mga ating kapon truck, tricycle driver na medyo masingit mga katasyo. Ingat po sana sila. At para iwas disgrasya mga katasyo. Yan po, malapit na po tayo sa may bayan ng Bongabon, Nueva Ecija. Ayan mga katasyo, nasa bayan na po tayo ng Bongabon, Nueva Ecija. At syempre mga katasyo, ayan po yung customer namin. Ayan. So customer pala ng aming JFL. Ayan. Si Eric. Eric. Ayan, Bongabon mga katasyo. Ayan o. Kita nyo, ayan yung ating mabuting helper. Kinuha na yung i-deliver mga katasyo at baka daw kunin pa ng iba. Ayan, syempre, pumarada tayo ng ayos para
Para iwas aberya mga katasyo. Ayan. Sabi ko nga sa inyo mga katasyo, ayan, papalabas na kami ng, syempre, ng Bongabon mga katasyo. Going to Gabaldon naman tayo mga katasyo. Ayan. Napakaganda po ng karsada rito mga katasyo. Kita-kita nyo naman, no? Talaga namang patag at napaka ano po ng karsada rito. Napakaluwag. Ayan, kita nyo naman yung haring araw talaga namang nagpakita at nagpasiklab na naman ng kanyang init. Kaya mga katasyo tayo eh talaga namang bumabiyahe na nasa initan na naman mga katasyo. Ayan, dire-diretso lang po tayo siyempre mga katasyo sa ating pupuntahan na destinasyon. Ayan, going to Gabaldon na po tayo yan mga katasyo. Ayan, ganda ng mga tanawin mga katasyo. Ayan. At ere na nga po tayo mga katasyo, papuntang, nakaliko na po tayo niyan, papuntang Laur. Ayan, going to Gabaldon. Ayan, galing po tayo ng Palayan City. Kumaliwa po tayo. Ayan, ayan po dyan yung may konting ahon mga katasyo. Nasa bundok na po tayo niyan mga katasyo. Konting ahon, konting zigzag, tsaka konting, syempre, konting lusong. Ayan. Ingat lang po tayo. Ayan. Yung ating po mga nakakasabay na motorista, syempre. Siguro mga katasyo, eh, sila po pupunta naman ng Dingalan. Ayan. Kasi mga katasyo, yung daan po na yun mga katasyo, eh, meron din po yung daan Dingalan. Going to Dingalan mga katasyo. Ayan. Kaya, ayan na mga katasyo. Welcome to Laur. Nasa Laur na po tayo mga katasyo. Ayan, pumasok na po tayo sa bayan ng Laur. Kita nyo naman, no. Ang ganda ng mga tanawin dyan. Ayan, no. Mga katasyo. Ayan yung lagi natin napapanood. Tapos bigla na naman nag-cause ng traffic mga katasyo. Kaya syempre tayo antay lang. Kaya pala nag-traffic eh mga katasyo, eh merong vertical na naman na nakalagay. Ayan, sana magkasya po tayo. Ayan, may vertical clearance na nakalagay mga katasyo sa tulay na naman dito sa may papuntang Gabaldon. Kaya ingat lang po tayo syempre mga katasyo. Ingat-ingat lang po tayo. Ayan, sana po sumakto yung dala-dala natin sa sasakyan sa vertical. Kapag hindi sumakto yan mga katasyo, wala. Walay, tayo po'y syempre eh, aatras at syempre maghahanap po tayo ng panibagong daan. Ayan, papuntang Gabaldon na walang nakalagay na vertical clearance mga katasyo. Ayan. Syempre habang papalapit na papalapit mga katasyo, eh medyo kinakabahan po tayo at baka hindi magkasya. Iyon, pasok mga katasyo. Shoot sa banga yung ating truck na dala sa vertical clearance mga katasyo. Ayan. Isang magandang halimbawa o balita mga katasyo kasi hindi tayo ikot ng pa isa. Oops, swak na naman mga katasyo. Swak na naman yung ating truck.
Kaya mga katasyo, syempre nakaligtas na tayo sa vertical clearance. Ayan na. Dire-diretso na tayo niyan mga katasyo, going to Gabaldon. Ayan, Nueva Ecija. Ayan mga katasyo, kita nyo oh. Ang ganda ng kalsada nila. Ang luwag at kitang-kita yung mga bundok. Mga katasyo sa paligid oh. Siyempre mga katasyo, nainganyo akong videoan yan. Yung mga nakikita ko dito sa may papuntang Gabaldon. At siyempre nga mga katasyo, medyo tumitindi na yung init ni Haring Araw. At siyempre mga katasyo, ayan na. Eh, yung dinilibira namin, Alcantara mga katasyo. Ayan. Dito po yan mga katasyo sa may Laur. Ayan. Tapos dire-diretso na tayo yan mga katasyo. Ayan po yung paliguan sa kanan. Kita-kita nyo naman. Ayan o. Yung mga dinarayo po yan. Dinarayo ng mga taga-ibang bayan. Siyempre. Kanilang pinagmamalaking paliguan dyan na running water mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Yan. Kita nyo naman yung bundok oh. Kitang-kita. At kita nyo yung linaw ng tubig. Ayan, sa kanilang ano mga katasyo, sa kanilang running water o river side dyan mga katasyo. Napakalinis eh, mga kubo-kubo dyan mga katasyo. Pag bumaba ka dyan mga katasyo, eh, magbabayad lang siguro ng kahit magkano. Eh, hindi natin alam kung magkano halaga. Basta, magbayad na lang kayo pagka napunta kayo dyan mga katasyo. Ayan. Dire-diretso na po tayo syempre mga katasyo. Ayan na. Welcome to Gabaldon. Ayan mga katasyo. Ayan na, Gabaldon na. At ayan banda sa kanan mga katasyo, dyan yung laging nagpapapicture. Ayan o. Ayan, mga souvenir sa kanan, Gabaldon. Diyan po sila mga nagpapapicture mga katasyo pagka mga may mga eka nga yung mga turista. Yun. Tayo mga katasyo, hindi tayo turista dito kasi nga eh linggo-linggo eh, bumabiyahe po kami rito. Eh tayo naman din na extra lang. Ayan. Kita nyo naman yung ganda ng tanawin mga katasyo. Diretso-diretso, karsada. Akala mo ko nasa ibang bansa talaga mga katasyo. Ito po yung pinagmamalaki. Na syempre ang ganda. Napakagandang videoan. At napakagandang pagmasdan mga katasyo yung bundok. At yung diretsong daan dito sa may Gabaldon mga katasyo. Diretso na po tayo syempre. At syempre mga katasyo, ingat na po sa pagmamaneho. Yan. Tingnan nyo. Syempre, video ulit natin yung mga ating bawat nakikita mga katasyo. Napakaganda po talaga rin sa may syempre, ayun mga katasyo, ito yung mga bulaklak. Akala mo ko nasa ibang bansa, pero dito lang yan mga katasyo sa may papuntang Gabaldon, Nueva Ecija. Yan.
Gabaldon mga katasyo. Tapos ang dulo niyan mga katasyo, pag dinire-diretso mo eh, Dingalan na. Ayan yo. Tayo po syempre eh, dire-diretso lang at para po tayo eh makapunta na o dumating na sa destinasyon natin na may syempre pwede-deliver na. Ayun mga katasyo, medyo kapitikan natin yung kainan dyan, yung Francisco. Ayan, kinakainan po ng mga vlogger dyan syempre. Ayan yo, sana mga katasyo, makapagdikit din po tayo ng sticker doon sa sikat na kainan na yun mga katasyo. Sa susunod pong biyahe natin, ayan, magdadala po tayo ng sticker mga katasyo. Ayan, para po makita rin tayo o makasama sa mga vlogger na mga nakadikit na sticker. Yan yo, syempre mga katasyo, fast forward, ayan na. Meron tayo sa customer po natin, ayan, sa Gabaldon. Ayan, yan po yung, hindi pa naman yung last truck mga katasyo, meron pa tayo sa Santa Rosa. Ayan, ayun na kami sa may bayan ng Gabaldon mga katasyo.
Ito naman tanghali. Siyempre, kain muna kami. Ayan na kami sa Laur. Ayan yung paliguan dyan, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga paliguan. Ayan kami sa may gilid ng karsada. Kakain muna kami. Kain muna, guys. Buhay biyahero. May pa yelo rito para may inumin tayo. Kayo pala. Sibog tayo muna. Yan, nakita kami ng puno rito. Ganda ng lilim. Yan, ayun yung paliguan doon, oh. Ang ano, ilog. Ay, kain muna tayo, mga katasyo. Kain muna, mga katasyo. Palo mo ron, oh, sa ano. Dapat tubo ron.
Timing po.
Oo. Ayan, bawal ang maarte rito, mga katasyo. Ayan, yung mga biyahero. Bawal ang maarte. Kain lang.
Yan yo guys, syempre pagkatapos natin kumain, eh bumira na naman tayo ng takbo. At baka mamaya mga katasyo gabihin pa tayo. Syempre sa daan o karsada. Ayan mga katasyo, pabalik na nga po tayo ng Bulacan yan. Minabuti na po namin ito mag-shortcut o magdaan sa may papuntang Laur. At ang labas na rin mga katasyo ay dito sa may bandang Santa Rosa. Nueva Ecija pa rin syempre mga katasyo. At ayan na, Binabaybay na nga po namin yung ahon dyan sa may Fort Magsaysay mga katasyo. Ayan, sinusundan po natin yung minibus na to. At syempre mga katasyo, talagang medyo hirap din siya kasi nga mga katasyo, yung kalsada rito ay medyo matarik. Ayan. Pero wala pa tayo sa may parting matarik yan mga katasyo. Medyo konti pa lang yan na taas. Ayan. Syempre sunod lang tayo sa may minibus. Kaya lang mga katasyo, medyo malubak. Ingat po tayo syempre. Ayan na mga katasyo, medyo kurbada, pataas. Ayan. Nasa taas na pala tayo niyan mga katasyo. Hindi natin mga katasyo, hindi natin napansin na nasa taas na pala tayo. Ayan. Kaya pala yung makina medyo hirap. Ayan mga katasyo, doon tayo galing kanina sa may baba. At ayan na nga tayo rito sa may taas na tayo mga katasyo. Kaya yung ating dala-dalang sasakyan ay medyo hirap. At ang hirap nga nito mga katasyo, medyo madaming lubak mga katasyo, kaya hindi tayo po pwedeng magmabilis. At ingat lang po tayo syempre sa bawat dinadaanan natin, lalo na po't matarik. At syempre mga katasyo, medyo matalim po yung mga kurbada rito. Mga kurbada ng mga katasyo na talaga naman kinakailangan mag-iingat po tayo. At huwag po tayo magmamadali lagi. Syempre mga katasyo, meron po tayong o meron pong nag-aantay sa atin na pamilya mga katasyo, kaya lagi po tayo mag-iingat sa bawat biyahe po natin. Ayan o mga katasyo, kita nyo naman o, napakatalim po ng kurbada. Napakatalim po ng kurbada mga katasyo rito. Sa may shortcut na to mga katasyo. Ayan. Ngayon naman mga katasyo, matindi naman dito. Pababa naman tayo mga katasyo, palusong. Siyempre ingat lang, alalay preno lang. Siyempre mga katasyo, at putik po na engine brake. Ayan o mga katasyo, yung mga talaga yung mga kurbada. Medyo talaga namang hindi naman ganong mga matarik kaya lang mga katasyo, o kurbada sarado kaya lang mga katasyo, mainam na rin po yung mag-ingat tayo. Siyempre mga katasyo, mahirap yung magkaroon tayo ng aberya, lalong lalo na sa mga gadaling kalsada na talaga namang mga katasyo, napakadalang ang mga dumadaan. Kaya siyempre ingat po tayo at ingatan po yung unit natin na dala-dala. Ayan mga katasyo, nasa patag na po tayo niyan. Ayan nga po, nasundan po natin yung dump truck na ito mga katasyo. Going ano na po niyan mga katasyo, going to Cabiao na po tayo niyan. Ayan, medyo pauwi na po tayo niyan. Fast forward na po yan mga katasyo, sa Cabiao na po tayo. Nasundan ko nga po yung dump truck na to na talaga namang masyadong madiin at masyadong matulin mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
At naano ko siyang videoan mga katasyo. Ayan, sa dump truck. Buddy, ingat at medyo Masyado kang matulin na yan. Tayo naman mga katasyo, eh, sinusundan lang natin siya. Yan sa may papuntang Arayat na yan mga katasyo. Going to Arayat siguro kukuha ito ng buhangin si Buddy. Tayo naman mga katasyo, didiretso na ng pauwi. Siyempre papunta sa garahe natin at ang tayo eh makapagpahinga na rin ng maaga sa bahay mga katasyo. Yan yo mga katasyo, ganyan po ang buhay ng isang truck driver ha. Siyempre gigising ng umaga para bumiyahe at para matapos kaagad ang delivery mga katasyo. Yan. Buhay truck driver nga po talaga. Ganyan po talaga siyempre mga katasyo, laban lang po sa hamon ng buhay siyempre. At siyempre mga katasyo, sa mga nanonood po ng vlog natin, huwag kakalimutan mag-like at saka mag-subscribe mga katasyo. Ayan yung bundok Arayat mga katasyo, Mount Arayat. At siyempre mga katasyo, fast forward, ere na nga po tayo sa Malolos. Pagkaliwa po natin dyan eh, garahe na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood mga katasyo.